Posibleng matapos na agad ng Joint Canvassing Committee ng National Board of Canvassers o NBOC ang pagbibilang sa boto ng presidente at bise presidente sa Lunes at makapagproklama na sa Martes. Mula sa House of Representatives, itong balita ni Grace Casin live. Grace, go ahead.
Yes, magandang gabi sa iyo, Attorney Reg. Ayon nga dito kay Joint Canvassing Committee Head Senator Koko Pimentel, ay hindi na raw sila matatagalan pa sa pagbibilang ng mga boto at posibleng matapos na nga nila ito sa Lunes. At kung magagawa nilang matapos sa Lunes, maaari silang makapagproklama ng susunod na presidente at vice-presidente sa araw ng Martes. Naging mabilis ang pagbibilang ng Joint Canvassing Committee sa una at ikalawang araw ng bilangan sa kabila ng ilang objection sa hanay ng mga abogado ng mga kandidato. Ayon kay Joint Committee Head Senator Koko Pimentel, hindi maiiwasan ang mga delay sa bilangan, subalit agad naman daw nila itong nagagawa ng aksyon. Hindi daw anya maaaring maging dahilan ito upang hindi mabilang ang kabuuang boto. Anya, tiwala siya na magagawa ng komite na sa susunod na linggo ay maaari na silang makapagproklama ng presidente at vice-presidente.
Monday, I think we will be done Monday evening. Proclamation, there will be a report and then a joint session. So I was wrong to say last night na Monday din, ano? So maybe Tuesday or Wednesday.
Naresolba na rin ng Joint Committee ang discrepancy na nakita sa COC mula sa Ilocos Sur, Laguna at Davao del Norte matapos na ipatawag at pagpaliwanagin ng mga miyembro ng Provincial Board of Canvassers. Base sa partial official count ng National Board of Canvassers as of 4 p.m. kanina, umabot na sa 14 million votes ang kanilang nabilang sa mga araw na ito. Nangunguna pa rin si Mayor Rodrigo Duterte na may 5.7 million votes na sinusundan naman ni Senator Grace Poe na may 3.4 million votes. Sa pagka-vice presidente naman, lamang ng nasa 100,000 lamang si Congresswoman Leni Robredo na may 4.7 million vote laban kay Senator Bongbong Marcos na may 4.6 million votes. Attorney, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang canvassing dito sa House of Representatives at mula nga kanina, ngayong sa day 2 ng canvassing, 14 na COC na ang kanilang nabilang at sa lahat niyan, simula kanina kahapon hanggang ngayon, nasa 63 COC na ang kanilang nabilang. Natitira na lamang dyan ay 102 na lamang, kaya naman ganoon na lang sila kakumpiyansa na matatapos nila ito. At as of this day, sa day 2 ng canvassing, so far ang COC pa lamang ng Antique ang kinakitaan nila ng discrepancy ngayong araw at nagkasundo nga ang Joint Committee na bukas na lamang ito resolbahin kung saan ipapatawag nila ang mga miyembro ng Provincial Board of Canvassers para ipaliwanag kung ano ang nangyaring discrepancy sa nasabing COC sa Antique. Attorney?
Grace, isang katanungan lamang, no? Meron pa bang mga hotly contested na ine-expect na mga Certificate of Canvass na manggagaling sa mga probinsya na ine-expect na magkakaroon ng mga protesta yung magkakabilang panig?
Sa ngayon, attorney, ay inaasahan na lamang ang isa sa mga COC na nabilang na ito nga COC ng Ilocos Sur, kung saan na nakita nga natin dyan na naging malaki ang lamang ni Vice Presidential Candidate Senator Bongbong Marcos. Pero sa ngayon ay wala naman tayo iba pang nakikita nga posibleng magkaroon ng problema sa mga COC na darating. Gayunman, nakabantay, bantay sarado ang bawat abogado ng kampo ni Senator Bongbong Marcos at ni Congresswoman Leni Robredo sa magiging resulta ng bilangan ng National Board of Canvassers. Attorney?
Maraming salamat, Grace Casin, nagulat ng live mula sa House of Representatives.